Walang gaanong napiga mga mambabatas kay Alice Guo alias Guo Hua Ping sa muling pagharap nito sa pagdinig ng Senado, kaugnay po yan sa pagkakasangkot umano niya sa POGO operation sa Pilipinas. Depensa naman ni Guo na may banta umano siya sa kanyang buhay.
At dahil po dyan, muling pinakontempt ng mga senador itong si Alice Guo dahil sa patuloy nitong pagsisinungaling at pagtangging sagutin kung sino at paano sila nakalabas ng bansa.
At Ali, tanging isang pangalan na kanyang isinulat po sa isang kapirasong papel ang nakuhang impormasyon ng mga mambabatas mula kay Guo na umano'y hiningan niya ng tulong para sila'y makatakas palabas ng Pilipinas. Kunin natin ang live report ni Mean Corvera. Mean, sino yung nasa papel?
Hindi natin alam, Alex, yung pangalan nung nasa papel, pero ang sabi ng mga senador, yan daw ay kasosyo sa negosyo sa POGO nitong si dating Bamban Tarlac Alice Guo. Sa 5 oras na pagdinig kanina, wala halos impormasyon na nakuha ang mga mambabatas dahil bukod sa banta sa kanyang buhay, isinangkalan niya yung kanyang rights against self-incrimination dahil may mga kaso na daw siyang nakapending sa korte. Matapos maaresto, humarap na sa pagdinig ng Senado ang napatalsik na si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Naka-bulletproof vest, Kevlar helmet at bantay sarado si Guo ng sangkatutak na tauhan ng PNP at SWAT team.
From the Bureau of Internal Revenue, we have
Sa investigasyon ng Senate Committee on Women, Children and Family Relations, kinumpirma ni Guo Hua Ping alias Alice Guo na tumakas siya palabas ng bansa kasama ang mga kapatid na sina Wesley at Sheila Guo sakay ng mga sasakyang pandagat at isa na rito ang yate.
Ang susunod naming tanong, kanina pang tanong, ano yung naging ruta nyo sa yate nung pag-alis nyo sa Manila?
Pag-alis po namin, nauna po kami doon sa yate po.
Tuloy mo lang.
Pagkatapos po, may sinakyan po kami isang malaking barko po. Pagkasakay po sa barko po, Madam Chair, pinasok po kami sa isang room. Doon na po kami.
Ilang oras kayo dun sa room sa barko?
Ay, matagal po.
Ganong katagal?
Araw po.
Ilang araw?
Hindi ko po, siguro mga 4.
4 days?
Baka 4 or 3 or 5, mga ganun. Basta matagal po.
Sabi ni Guo, 3 hanggang 4 na araw sila sa loob ng barko at hindi raw sila lumabas batay sa instruksyon ng tumulong sa kanila. Hindi raw nila makita kung ilang araw o anong petsa sila tumagal sa dagat dahil kinumpiska ang kanilang mga telepono. Pero tumanggi siyang isapubliko sino ang nag-facilitate ng sinakyang yate at kung sino ang may-ari nito. Sabi niya, tumakas siya dahil sa banta sa kanyang buhay. Pero nang tanungin ng mga senador sino ang nagbabanta sa kanyang buhay, tumanggi siyang isapubliko.
Senator Roy,
Kaya nga, ano yun? Anong threat na, anong safety? So anong threat nakikita mo? Para matulungan ka namin.
Opo.
Sige.
May death threat po.
Sinong nagti-threat?
May death threat.
Sino?
Hindi ko lang po mai-discuss po dito in public po. Kasi may death threat po.
Why don't you discuss it in public? The people ought to know about it.
Opo, may death threat po na
Sino ang nagbabanta sa'yo sa buhay mo?
Madam Chair, wala po din naman po akong plan po na takasan po yung question po. However po, meron lang din po talaga na safety concern po sa sarili ko po, na security concern po, na death threat po na binigay po sa akin. Kaya hindi ko lang po ma-discuss po.
Oh.
Ha? We can help you.
Pero hindi nakumbinse ang mga mambabatas.
It is unacceptable, Sen.
As far as this representation is concerned. Because
Sen Joel. Pero sasagutin natin yan mamaya.
parang dinadamay niya yung buong committee sa kanyang safety pag ganun.
Malay namin kung binobola mo kami rito.
Oh.
Matagal mo na kami binobola rito.
Pagkatapos mo kaming bastusin, gaganyanin mo kami ngayon, sasagutin mo kaming ganyan, pagkatapos mo kaming bastusin, pagkatapos mo kaming takasan, sasabihin mo may death threat ka, tapos di mo masabi kung saan galing yung death threat mo, hindi mo masabi kung dito sa Pilipinas o sa abroad.
I think mga bandang June po.
June of this month, of this year.
Opo. This year po.
Ilang beses?
More than 5 times po. Clarify ko lang po, Sen, wala po akong POGO at hindi rin po ako nagra-run po ng POGO.
Piniga rin ni Senador Jinggoy Estrada si Guo kung sino ang tumulong sa kanya para makalabas ng bansa.
Di ba you feel safe? You're under the custody of the Philippine National Police.
Yes po.
You're under the custody of NBI. Now you're under the custody of the Senate.
Opo.
And we will protect you.
Opo. Opo.
Oh, why don't you want to divulge everything here that you know?
Sen, andito po ako, safe na safe po ako, alam ko po yun.
Oh, yes. Oh.
Pero pagkatapos po ng session, paano po ako? Yun lang, doon po ako nagwo-worry, kaya ayaw ko po mag-disclose po sa public.
Nandyan ang police.
Hindi binanggit ni Alice pero ipinasulat sa kanya sa papel ng mga senador.
Yeah, Miss Alice. Sulat mo na para makasunod yung ibang mga tanong. Sen JV.
Sabi ni Estrada, ang taong isinulat ni Alice Guo, holder ng 5 pasaporte.
Huwag niyo kaming uutusan, Miss Alice. Ang susunod naming tanong,
Itong taong sinulat mo, holder ng 5 passport to. Are you aware of it?
Sen, hindi po ako aware na holder po siya ng 5.
He's a holder ng passport ng Kitts, Nevis, China, Cyprus, Dominica, tsaka Cambodia. He's a holder of 5 passports. And based from the information I received, he's now in Taiwan. Now, please, ako nakikiusap ako sa iyo. Kami sa committee to nakikiusap sa iyo na magsabi ka lang ng buong katotohanan. We are here to ferret out the truth.
Pati ang kanyang pagka-Pilipino, kinwestiyon ng mga mambabatas. Ipinakita pa sa kanya ang mga dokumento mula sa NBI na nagpapatunay na isa siyang Chinese national at hindi Pilipino, pero isinangkala niya ang kanyang rights against self-incrimination dahil may pending na siyang kaso sa korte.
Revilla, salamat sa pagdalo. There is a motion, duly seconded, pero ngayon pa lamang I am hearing objections.
Ang alam ko po, Madam Chair, Filipino passport po.
Dahil sa paulit-ulit na pag-iwas sa mga tanong ng mga senador, naghain ng mosyon si Senador Joel Villanueva para ipakontempt si Alice Guo na inaprubahan ng komite. Sumulat na ang Senate Secretariat sa Capas Tarlac RTC Branch 109 para ipaalam ang ipinataw na contempt kay Alice Guo. Alex, ayon sa mga senador, dapat sa Senado manatili ang kustodiya ni Alice Guo. Yan daw ang igigiit nila sa korte dahil kung sa Tarlac RTC ay meron pa rin siyang kontrol kahit siya ay wala na po sa posisyon dahil siya ay naging mayor sa naturang lalawigan. Sa ngayon, mananatili ang kustodiya ni Alice Guo sa PNP Custodial Center, pero kapag may pagdinig ang Senado ay kinakailangan niyang humarap. Yan ay batay dun sa communication letter na ipinadala ng Senado sa Tarlac RTC. Alex.
Okay, Mean, sa panunumbalik ng investigasyon ng Senado kanina, dahil nagkita na itong dalawang magkapatid, yung bang naging pahayag ni Sheila patungkol dun sa escape route nila going to Malaysia, Singapore to Indonesia, magkatugma ba ang kanilang binabanggit?
May mga pagkakataon na tumutugma, Alex, lalo na yung sinakyan nila mula dito sa kanilang Umani Farm sa Tarlac papunta dyan sa Manila para sumakay ng isang yate. Yan yung sinabi kanina ni Alice Guo. At sumakay sila sa isang malaking barko pagkatapos isang bangka bago nakarating ng Malaysia.
Ayun. Pero ang hindi makuha-kuha ng ating mga mambabatas ay kung sino ang tumulong sa kanila. Ito bang usapin na magkakaroon ng executive session ay pumayag ba ang Senado at maging si Alice Guo?
Iminungkahi niya yan kanina sa mga senador dahil nga daw sa death threat. Pero ang sabi ng mga mambabatas ay hindi na sila magpapadala sa kanilang emosyon at hindi na sila maaring magpaikot dito kay Alice Guo.
At kailan susunod na pagdinig nitong usapin sa POGO operations, Mean?
Wala pang schedule, Alex, dahil ang susunod na pagdinig naman ng Committee on Women and Family Relations ay itinakda tungkol naman yan dun sa mga kasong kinasasangkutan nitong si Pastor Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ.
Okay, maraming salamat sa iyo, Mean Corvera. Mata natin dyan sa Senado. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.